Ka-nervyos ni Jesus name. Nay, rapupang oy kaysa yang tingog, manervyos ko. Dok dere guys, tan-awa, dugay kaayo. Kaya oy, kahiyon ang kay ko. Mangiunta ko dira oh. Kami sa Veranza guys.
Ayan guys, habang naghintay siya sa akin guys, so dito kami sa pizza, nag-order siya para sa akin guys, ay magmerienda kami ng pizza. So dati guys, dito yung hideout namin na kumakain kami guys. Dito suki kasi ng pizza ito yung husband ko guys. So ayan, nag-order siya para sa akin. Guys, habang bumibili ako, hintay niya ako. Pagbalik ko, so yun, medyo ilang minutes na yun guys, na okay na yung order ko. So andito ako guys sa may tugo ng mga t-shirt ng mga 70 off percent sila guys na nag-sell. So may napili ako dyan guys na color white. Maganda kasi yung color niya, yung tela niya guys. Kaya kumuha ko ng dalawa, buy one take one guys. 699, di bali 700 na yun guys. So ayan, kumuha ko ng dalawa guys. Tayo ay maghawak ng budget. So bibili natin ng damit yung ating husband guys kasi nasa atin lahat ng income nila. Ewan ko lang kung lahat binigay guys, baka may kupit guys. So ayan, maawa naman tayo sa husband guys kasi bilhan natin ng t-shirt kung ano yung pangailangan niyang araw-araw guys. So ayan, pili na ako guys. So ipa-cashier ko na with card na KCC guys. So ayan.
Maanta pizza dagwe. Ang dami guys. Wala na yung pizza. Alang eh.
Kaya ko si Doktora. Kaya sa Ideal Biso.
Nasarapan ako guys sa pizza kasi favorite ko ito guys, yung pizza. Dito ako tumaba guys dati dahil sa pizza. Kaya iniwasan ko ito guys kumain ng pizza, pero nakakain ako dito guys. So wala akong magawa. Di kainin ko na lang guys kasi masarap guys. So ayan, dalawa lang kami, nag-date kami ng aking husband guys. So ito suki talaga ito ng pizza dito sa KCC guys kasi ilado kaya ni siya diri guys sa Kali guys. <laughs> So ayan guys, patapos na kami. Kami ay aalis na. Pauwi na rin kami. So inom muna ako ng water guys para bumaba naman yung kinakain ko guys. Ayan. So mukhang nasarapan na guys. Busog na. Adi uwi na guys. Busog na. Wala nang pera <laughs> guys. Ubos na sa pizza guys. So ayan.
Tubig mo. Ano ta? Guys, naa ko sa third floor sa Miranza. Nagkuha pa og kotse dito. Diri na ko maghulat. Eh, kadlok diri guys. Oh. Kadlok diri guys. Tan-awa, dugay kaayo. Naa na siya guys. Kahiya uy, kahiyon ang kay ko. Mangiunta ko dira oh. <laughs> Mangiunta ko dira. <laughs> Ko nervyos.